Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain sa McDo. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum-brum. Pasok tayo, let's go. Dito na tayo mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may seven hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum-brum, ihatid natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo mga kabrum-brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun sa tatay mga kabrum-brum. Ibigay na natin itong pagkain at saka seven hundred pesos na pera. Let's go. Dito siya mga kabrum-brum. Kapitan natin. Let's go mga kabrum-brum. Ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.